Good morning, good morning, good morning, good morning, mga idol, good morning. Ito po tayo, nagbabike po tayo dito sa Corniche. Nagbabawas po ng konting mantika, taba, para po ma-exercise ang ating katawan. Mga idol, good morning, good morning, good morning. Ito po, napakaganda po ng view dito, mga idol. Maliwalas po, nasa tabi po tayo ng dagat. Ayan po, masarap po dito magpapawis, magbike. At pagkatapos po, medyo tumambay na konti, pagka medyo pagod na po. Ayan po, mga idol, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan po, inaanyayahan po namin kayo na pumunta po kayo sa Kuya Pip Bakery, Manqusha Cafeteria sa backside po ng Nesto. Mga idol, marami po kami laging mga lutong tinapay na masasarap kay Kuya Pip. Kaya po, mga idol, good morning, good morning. Pumunta na po kayo doon sa amin at dayuhin po ninyo ang aming pong bakery. Ayan po, napakadami po doon na may mga pagkain din po kami doon, mga idol. Kaya po, punta lang po kayo. Kung kayo naman po ay tinatamad na lumabas ng bahay, pwede rin po kayo magpa-deliver. Mayroon po kaming WhatsApp. Saka po mayroon din po kaming Noon kung gusto niyo po magpa-deliver. Yan po, puntahan niyo lang po kami sa backside po ng Nesto, Algasemiya, Manqusha Cafeteria, Kuya Pip, mga idol. Maraming maraming po salamat sa pag-suporta po niyo sa aming bakery. Sa walang sawang pagkain ng mga tinapay namin, lalo-lalo na po ng pandesal. Maraming maraming po salamat, mga idol. Thank you so much po. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. God bless po sa atin lahat. Salamat po.